Noong November 1943, isang grupo ng maliliit na isla sa Pasipiko ang maitatala ang isa sa pinakamadugong labanan sa pagitan ng Amerikano at mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Galit na galit na ipinagtanggol ng mga Hapon ang kanilang isla na halos hanggang sa huling Hapones ay lumaban sa pagsalakay ng mga US Marines. Mula 1941 hanggang 1943, ay sinakop ng militar ng Hapon ang mga isla ng Gilbert Islands na matatagpuan 2,500 milya timog kanluran ng Hawaii. Ang Gilbert ay isang grupo ng isla na kasama ang Tarawa. Ang maliit na dati ay hindi gaanong mahalagang isla ay naging isang paliparan sa isang sistema ng depensa para sa mga Hapones. Ito ay isa sa pinakagwardiyadong isla sa mundo. Nakapalibot ang barbed wire sa isla, mayroong matibay na seawall na gawa sa coconut logs at may malalaking baril na nagbabantay sa mga dalampasigan. Ang mga anti-aircraft guns at machine gun ay estratehikong nakalagay sa buong paligid ng isla. At may 4,500 na pinakamahuhusay na Japanese Marines ang nakatalaga upang depensahan ang isla. Si Rear Admiral Casey Shibasaki ay may kumpiyansa na ang Tarawa ay kayang magtagumpay sa isang invasion force ng 1 milyong katao. At ilang taon ang gugugulan ng Amerikano para ito ay tuluyang masakop, ngunit alam din niya na di niya matatalo ang mga Amerikano. Ang tanging nais niya lang ay mapahina ang puwersa ng Amerikano, kahit buhay pa nila ang maging kapalit, kaya napakaseryoso ng Japanese Imperial Navy tungkol sa depensa sa mga isla ng Tarawa at Gilbert, dahil nakita nila ito bilang kanilang unang linya ng depensa sa gitnang Pasipiko laban sa anumang pagsulong ng US patungo sa mainland ng Japan sa rehiyong iyon. Noong November 1943 ay inilunsad ang Operation Galvanic. Ang layunin ay upang sakupin ang Gilbert Island, isang estratehikong mahalagang hanay ng mga atoll, sa linyang naghahati sa pagitan ng Hilaga at Timog Pacific. Ang Amerika ay nagtakda ng isang tunay na armada sa pagsulong, 17 aircraft carriers, 12 battleships, 66 destroyers at mga troop transporter, tanker at freighter na naghatid ng malaking unit sa labanan. Ang Galvanic ang simula ng isang island jumping operation ng American Armed Forces, na inilarawan na sa War Plan Orange, isang strategy paper mula 1919 na iginuhit kung sakaling magkaroon ng digmaan sa Japan. Ang unang layunin ng operasyon ay lumapag sa Tarawa, isang maliit na atoll na may paliparan sa kanlurang isla ng Betio. Alam ng mga pinunong Hapones ang estratehikong kahalagahan ng maliit na islang ito. Sa lahat ng Betio Island kasama ang paliparan nito ay ginawang isang stronghold, kaya hindi ito basta-basta isusuko ng mga Hapones.
Madaling araw noong November 20, 1943, ang American Invasion Fleet ay nakaposisyon na sa harap ng isla. Nagsimula ang pambobomba sa Tarawa sa alas 5 ng umaga, isang labanan ng cannon sa pagitan ng American ship artillery at isang Japanese coastal guns ay naganap, at pagsapit ng 6 a.m. ay binomba ng mga American aircraft ang mga artillery barrage bilang paghahanda sa paglapag ng mga American Navy sa isla. 5,000 American Marines ang nagtakda ng pagsulong sa dalampasigan para sa unang wave ng pag-atake. Ang American Navy ay tumigil sa pambobomba upang hindi malagay sa panganib ang buhay ng sarili nitong mga tropa. Nagpalipad ng mga bomber at fighter plane ang mga Amerikano upang alisin ang mga point target sa isla, ngunit nakaharang ang usok sa kanilang paningin upang ipagtanggol ang dalampasigan, at dahil low tide, ay maraming mga bangka ang naipit sa coral reef habang sumusulong sa dalampasigan, kaya ang karamihan sa mga Amerikano ay kailangang lusungin ang hanggang dibdib na tubig papuntang dalampasigan, habang pinupuntirya sila ng mga Hapones. Ang sundalo ng unang attack wave ay kailangang makarating sa dalampasigan ng walang anumang suporta sa artillerya, kaya madali silang pinuntirya ng mga sundalo ng mga Hapon. Ang mga American Marines ay sumugod sa dalampasigan at sinubukang makarating sa gilid ng gubat. Ang mga Amerikano ay nabawasan agad ng 500 na mga sundalo, na nasawi sa paglapag sa unang araw pa lamang. Sinira ng mga Amerikano ang communication line ng mga Hapones upang mawalan sila ng ugnayan sa isa't isa, at napatay din kaagad ng mga Amerikano si Admiral Shibazaki at mga pangunahing mga tauhan nito kaya naging leaderless at nagkawatak-watak na ang mga dumidepensang mga Hapones. Pagdating ng hapon ay tumaas na ang tubig sa dagat, kaya nakapagmaniobra na ang mga destroyers papalapit sa isla, upang magbigay ng suporta sa mga sundalo. Ang mga reserve combat team, mga kagamitan, at mga tangke, ay nakalapag na rin sa isla, at dito na nagsimula ang tunay na pag-atake ng mga Amerikano. Kahit maraming mga sundalong marine ang sugatan ay nagpatuloy pa rin ang mga ito sa pag-atake sa mainland ng isla. Ang pangalawang araw ng labanan ang itinuturing na pinaka-brutal na laban sa Marine Corps history. Ang dalawang panig ay naglaban upang depensahan ang kanilang mga posisyon at nagresulta ng malaking pagkawasak at pagkamatay ng maraming mga sundalo.
Nung gabing yon, ang mga natitirang mga sundalong Hapon ay hindi pa rin ninais sumuko kahit talo na sila, bagkus ay naglunsad pa ang mga ito ng isang brutal na banzai attack, isang galit na galit at maramihang pag-atake, na naglalayong makapatay ng maraming Amerikano hanggat kaya nila, habang isinasakripisyo ang sarili nilang buhay, sa makatuwid ay isang suicide attack. Pagkatapos ng 4 na araw ng matinding labanan ay 17 lamang sa 4,500 na mga sundalong Hapon ang sumuko, ang karamihan ay namatay sa isla. Mahigit 1,000 marino din ng Amerika ang nasawi sa mga dalampasigan ng Tarawa at nasa 2,300 naman ang nasugatan. Pinalawak ng mga Amerikano ang airfield upang umangkop sa kanilang mga pangangailangan, at ipinatupad ito sa pinakaunang araw pagkatapos ng kanilang tagumpay. At tinawag nila itong Hawkins Fields, ipinangalan kay First Lieutenant William Hawkins, na namatay kasama ng maraming iba pa, na kasama sa pag-atake sa Tarawa Island. At kung nagustuhan mo ang ating kwento, ay huwag mong kalimutan na mag-like at subscribe sa ating channel. At pwede mo rin pindutin ang mga suggested videos natin para sa isa na namang makasaysayang kwentuhan. Maraming salamat.